Hello, good morning, good morning. Almusal po tayo. Happy holiday, Monday. Holiday ngayon. Almusal po tayo, guys. Spaghetti. Spaghetti. Ito may ulam. Menudo. Tsaka apritada. Nag-attend kasi kami kahapon, guys, sa ano, sa binyag at birthday. May Sharon kami. Salamat sa pamangkin ko. Pinadalhan kami ng ulam pag-uwi. Busog much. Almusal po tayo. Monday ngayon, holiday. Spaghetti lang almusal ko, guys. Sarap naman. Ang saya. Kahapon nag-attend kami. Birthday at saka binyag. Busog. Daming handa nila. Gabi na kami umuwi. Pagpunta doon, walang bitbit. Pag-uwi, maraming bitbit. <laughs> Salamat sa pamangkin ko. At sa ate ko pala. Salamat. Bangon na kayo dyan, kain na kayo. Tulog pa yung mga kasamahan ko. Napuyat.
Okay guys. Bye.